Hello everyone! So this morning ay magagawa ulit ako ng cake. So ito naman ay yung banana cake na mayroon siyang moringa. So ito yung ating harina, 3 cup. Ito naman yung ating moringa. Ayan. So yan na muna ang unang ihalo natin. Yan ay bali 1/4 cup ang inilagay ko. And then, lagay natin yung ating baking powder. Yung ating baking powder ay 2 teaspoon. Ito naman yung ating salt. Ayan, 1 teaspoon. Ayan, so haluin muna natin maigi. So ito yung ating banana. Na-ikon na siya, na blender na. Bali, 4 na piraso yan na saging. Yung saging natin ay yung green na saging. Yung tinatawag nila na bungulan or tampuhin. And then, ito naman yung ating vanilla, 1 teaspoon. Yung ating itlog. Isang itlog lang yon. And then, yung ating mantika, 1/4 cup. Ayan. Ito naman yung ating milk. Bali, 1 cup yan na milk. Ayan. So, kailangan natin ng kaunting tubig.
Yung i-prepare ko ay 2 cups, kaya lang dahil basa yung ating banana, kaya kakailanganin lang natin ng kaunting tubig. Baka magiging kwan lang yun, mga 1 cup lang. Ayan. Or baka half cup na lang ang kailangan natin. Ayan. Ayan, mag-pour na lang tayo ng ating water. Ayan. Kagaya ng sinabi ko, yung ating tubig kanina, ang i-prepare ko ay 2 cups. Kaya lang dahil medyo basa yung ating banana, kaya mukhang hindi na natin kakailanganin ng maraming water. Hindi na natin magagamit lahat yung tubig na inihanda natin. Pero ito ay kailangan medyo malabnaw. Ano po? Ayan. So, ganito lang gawin natin. Haluin lang natin siyang maigi. Ayan, ganito dapat ang consistency ng ating butter bago natin siya tigilan na lagyan ng tubig. So, bali yung tubig na nailagay ko ay umabot ng 1 cup. Ayan. So, ayan, set aside natin siya. Tapos, ngayon ay atin namang lalagyan ng mantika yung ating pan na paglulutuan. So, ayan, ito na yung ating pan. So, lalagyan natin siya ngayon ng mantika para hindi didikit yung ating cake na lulutuin. Ayan. Ayan, kailangan malagyan natin ng husto ng mantika para hindi didikit yung cake na lulutuin natin. Dahil pag hindi nalagyan na maigi, ay may possibility na didikit. Mahirap na natin tanggalin yung ating lulutuin. Ayan. So, nalagyan na natin siya ng mantika. Ayan. So, pwede na natin ibuhos dito yung ating cake o yung ating butter. Ayan.
Ayan, after 20 minutes, tingnan natin kung wala nang sasama dito sa tinidor. Okay, so pwede na. Wala nang sumasama na basa na butter sa ating tinidor. Kaya pwede na natin siyang i-off at tanggalin na natin siya sa lutuan. So tinakpan na natin na siya ng malaking pinggan at atin na siyang isasalin sa ating malaking pinggan yung ating cake. Ayan, so ayan na yung ating cake mga ka-YouTube. Yung ating niluto sa kawali. O, ngayon ay tikman na natin itong ating cake. Ay, <laughs> na-damage. Hindi sumamang maigi dun sa ating ano. Ayan. Damage yung puwitan. Ayan. Hindi naging maganda yung pagkaka ano niya. Pagkaka transfer sa ating pinggan. Pero okay lang naman yan. Dahil yan yung kanyang tutong. Ayan, so lagay na natin siya sa ating, ayan, dito sa ating platito. Ayan. Ayan, natira. Kuha pa tayo ng isang slice. At tikman natin itong ating cake. Ayan. So, mainit-init pa. So, yan lang mga ka-YouTube. So, tikman natin ngayon yung ating cake. So, ganyan lang po kadali ang magluto ng ating cake. Kaya lang kung minsan ay nadidisgrasya din. <laughs> Nadisgrasya yung ating pagtatanggal sa mold o sa ating pan. Ayan, tikman natin yung ating cake kung masarap.
Yes, mga ka-YouTube, masarap pag haluin ang moringa at saging or banana. So, ayan ang ating moringa banana cake na niluto sa ating kawali. Thank you very much mga ka-YouTube sa patuloy ninyong pagtangkilik sa aming YouTube channel at nawa ay mas marami pa ang mag-subscribe, mag-like sa ating channel. So, see you sa aming susunod na vlog.